KENGKOY ANIME TV. Ay nako. Mukhang problema ang huling bomba na itinanim niyo ni Beyond Netero. Mas malakas na aura ang nakapalibot dito. Kaya asahan natin mahihirapan tayo. Tama ka, ang bomba ito ay mas malaking pinsalang maidudulot kung sakaling ito ay sasabog. Iba ito sa bombang pinasabog ni Beyond Netero at sa bombang napigilan natin kanina. Kaya ihanda mo ng sarili mo. Gagawin natin ang lahat para mapigilan ito. Ano pang ginagawa natin? Umpisahan na natin para matapos na ito. Nang sa ganun, makabawi tayo sa kanila. Tulad ng kanina, ganun pa rin ang plano. Ako nang bahala sa bomba. Papa, Lolo, at Killua, hayaan niyong makabawi ako sa inyo. No, tara na! Illumi, ulitin ko. Ikaw nang bahalang pumigil sa aura. At ako naman ang bahala para mapigilan ko ang pagsabog nito. Hindi ko alam. Ganito pa kalakas ang aura na ito. Hindi maaari. Parang maubos na agad ang lakas ko. Ay nako. Napakakulit talaga ng Beyond Netero na yun. Buti naman at natapos ng lahat. Talagang nakakapagod siyang kalaban. Kung ako lang mag-isa at wala si Gon, marahil hindi ko siya matatalo. Kaya naman, napakagaling ng ginawa mo, Gon.
Hindi ko na halos magalaw ang katawan ko matapos ang mangyari. Sa wakas, natapos na rin ang mga problema at makauwi na nga muna sa Whale Island at makakain na rin ako ng marami at masarap. Ipahanda ko lahat kay Mito. Gon, samahan mo ako. Umuwi tayong dalawa. Namimiss ko na rin si Tia Mito. Hindi ako makakapayag na ganon, ganon na lang. Sama-sama tayong mawala. Napakagaling ng ginawa niyong dalawa ni Gon. Hindi ko akalaing magagawa niyo pa ng paraan para matalo si Beyond Netero. Ibang klase talaga kayo mag-ama. <laughs> Maraming salamat nga pala, Ging, at sa iyong anak. Dahil sa inyo, nailigtas mo ang lahat. Mahusay nga talaga kayong hunter. Ang akala ko hindi na ako makakabalik sa mundo natin dahil sa malalakas na mga nilalang na namumuhay dito. Pero buti na lang at nagagawa niyo pa rin ang paraan. Hindi namin magagawa ang lahat ni Gon kung wala kayo. Kaya malaking pasasalamat ko pa rin na kasama kayo sa paglalakbay na ito. Napakagaling! Napakagaling ng ginawa niyo, Gon! Lalong-lalo na sa huling atake mo. Wala nang nagawa si Beyond Netero para pigilan ang jajakin mo. Makakapagpahinga ka na rin ngayon, Gon, dahil bugbog na bugbog ang buong mong katawan. Magpapasalamat ako ng sobra sa inyong dalawa ni Master Ging. Hindi namin magagawa lahat yun ni Ging kung hindi kayo kasama. Lahat tayo, nagawa natin ng sama-sama. Napakadaldal mo pa rin kahit bugbog na yung katawan mo. <laughs> Mukhang hindi mo na kayang tumayo ah, Ging. Ano? Pagbabayaran niyo ang lahat ng ginawa niyo sa akin. <laughs> Hindi ko man nagamit ng maayos ang kapangyarihang nakuha ko kay Don Freecss. Mas mabuti pang sama-sama tayong mawala. <laughs> Gamit ang mga bombang itinanim namin, pasasabugin ko ang buong lugar na ito. Sama-sama tayo mawala at magkikita na lang tayo sa kabilang buhay. <laughs> Itigil mo na ang pagkasakim mo, Netero. Maging masaya ka na lang dahil hindi ka pa tinuluyan nila Master Ging.
Sagad na sagad na talaga ang kasamaan mo, Beyond Netero! <laughs> Baliwala yung bata! Kahit na anong gawin mo, wala nang mangyayari dahil pare-parehas na tayong mawawala. <laughs> Hindi. Magpaalam na kayo sa isa't isa! Ano nangyayari? Bigla na lang tumigil ang... Sa palagay ko, nawalan ng bisa ang bombang pasasabugin niya sana. Anong nangyayari? Bakit? Bakit? <laughs> Salamat at ginawa nila ang pakiusap ko sa kanilang dalawa, kay Chrollo at Illumi. Yun ang nabanggit ko sa kanila bago natin sila iniwanan. Chrollo, Illumi, pakiusap. Tulungan niyo kami sa laban na ito. Siguro naman, alam niyo na ngayon kung gaano kadumi maglaro si Beyond Netero. Tulungan niyo kaming manalo sa laban na ito at iligtas ang buong mundo. Pakiusap. Illumi anak, salamat naman. Magbabayad kayo. Humanda kayo. Tatapusin ko kayo. Anong nangyari sa kanya? Hindi. Hindi maaari. Hindi pa pala tapos ang problema nating lahat sa lugar na ito. Sa kabila ng kalagayan niya, nakagawa pa rin siya ng paraan. Kahit na isakripisyo niya ang buhay niya, hindi siya marunong tumanggap ng pagkatalo o pagkabigo. Kaya balak niya na isama tayo sa pagkawala. Beyond Netero.
Nakakatakot. Anong klase kapangyarihan ito? Di maaari. Kapangyarihan ito! Si Beyond Netero ba talaga ang isang yan? Paano niya nagawang maging ganyang kalaki? Sa palagay ko, sinakripisyo niya ang kanyang sarili para makamit ang ganitong kapangyarihan. Wala na siyang pakialam sa sarili. Basta matapos niya tayong lahat. At maisama sa pagkatalo niya. Ugh! Nakakainis. Masyado ako nagpabaya. Masyado ako naging kampante. Nagagawin niya pa rin ang bagay na yan. Oh, oh. Ibig sabihin mo, paano pa natin malalagpasan ang kapahamakang ito? Sana ng 5 minuto para makaipon ng malakas na atake. Ang problema, hindi na ito aabot pa.